Ayun guys, tapos na tayo magpa-emission. Ayan, smoke test. Ayan, tapos na tayo guys. At yung binayaran natin is 500 pesos para sa emission. At syempre, pasado tayo sa emission guys. Yung requirement sa emission is photocopy or xerox copy ng OR-CR. Ayan. Yun lang. Tapos dapat maaga kayo guys pag nagpa-smoke test kayo. Kasi marami. Marami yung nagpapa-emission. Ayan, kapag pasado guys, meron kayong certificate na pasado kayo sa emission. At meron yatang expiration to na 2 months or 3. Hindi lang ako sigurado. Basta meron nakalagay dyan na 2 to 3 months yata. Ayan, 500 pesos guys. Tapos pupunta tayo ng LTO. At saka yung insurance, doon na rin. Doon na rin tayo kukuha. Yung unahin natin is yung insurance. Nasa 400 plus yata yun. Kasi last year, dyan din ako kumuha ng insurance. Standard. Kaya diretso tayo ng LTO. At tinanggal ko yung axle cap. Tsaka yung tow hook. Baka di pwede, bawal. Kaya tinanggal ko muna for inspection. At nakabit yung ating top box. Kasi merong nagsasabi na kailangan mong parehistro pati yung top box. Kaya kinabit ko muna. Ang init. Kasi alauna yata ngayon. 1:30. Sobrang init. Today is Monday, September 23. And going to LTO Guimbal, Iloilo. Ayan, malapit na tayo sa LTO ng Guimbal.
Ang laki ng mixer oh. Nakakatakot. Ayan, malapit na tayo guys sa LTO. Ayan na guys. LTO. Ayan oh. Hop. May wire. Ayan, LTO guys. Ayan ako, mainit. LTO.
A few moments later.
Ayan guys, okay na tayo sa LTO. LTO. Bagong rehistro. Good for 1 year. Ayan, let's go tayo guys. Ayan. Ayan guys, okay na. Ayan, okay na tayo sa LTO. Ayan, yung binayaran natin sa LTO is 258. At saka yung sa insurance, 425 pesos. Ayan. Ayan, bale, unahin nyo guys, kuha muna kayo ng insurance. Tapos, pagkatapos ng insurance, ayan, hingi kayo ng form sa LTO para fill upan yung stencil, yung body number, saka engine number yata yan, ang tawag dyan. Tapos, ipapasa nyo sa LTO yung mga papel, yung emission test, yung insurance, tsaka yung form na galing sa LTO.
Pagkatapos, i-inspection ninyo yung motor nyo. Yung lahat. Headlight, ilaw, signal lights, busina, gulong, yung brake, brake lights. Ayan, check lahat yan. Sobrang bilis lang kasi hanggang 2 PM lang. Buti nakaabot tayo guys. Ayan, hanggang 2 PM lang sila lahat ng nasa gobyerno. Dineclare daw ni Marcos, ni PBBM na hanggang 2 PM lang lahat. Ayan, buti nakaabot tayo. Tapos yung sa insurance, minadali na lang nila na matapos kasi hanggang 2 PM lang LTO. Buti na lang okay yung sa insurance, mababait. Ayan, dito yan sa Guimbal, Iloilo. Ayan, okay na yung motor natin guys. Tapos yung rehistro okay na. Wala na tayong problema. Tapos yung lisensya natin na 10 years. Ayan. Wala nang problema. Next year ulit para sa ating rehistro 2025. Ayan. Ayan guys, thanks for watching and please don't forget to subscribe. Ride safe everyone. This is PurePhods signing out.
Thanks for watching your
It's a good day to have a good day. It's a good day to have a good day.
Please subscribe.